Hindi pa man ganap na nakakabangon ang buong mundo mula sa pandemyang dulot ng coronavirus, ngayon ay mayroon na namang virus na napapabalitang kumakalat ngayon sa India. Ang virus na ito ay sinasabing mas nakamamatay pa kumpara sa COVID-19, kaya karamihan sa atin ay natakot nang marinig ang balita tungkol dito. Ngunit dapat nga ba tayong matakot sa virus na ito? Gaano ito kapanganib at nasa Pilipinas na nga ba ito? Yan ang sabay-sabay nating aalamin sa video na ito. Ang virus outbreak ay nagaganap ngayon sa Kerala, isang estado sa timog na bahagi ng India. So far, tinatayang nasa 2 na ang naiulat na namatay at tinatayang higit sa 700 katao, kabilang ang mga healthcare worker ang nagpositibo sa impeksyon nitong nakaraang linggo. Dahil dito, kinailangan ng mga otoridad na isara ang ilang paaralan, opisina at pampublikong transportasyon. Ayon sa mga eksperto, ang nagaganap ngayong outbreak sa Kerala ay dulot ng isang bihira subalit lubhang nakamamatay na virus na nagmula sa mga paniki. Ano nga ba ang virus na ito at gaano ito kapanganib? Ang nipah virus ay unang nakilala higit 2 dekada na ang nakararaan kasunod ng outbreak sa mga fig farmers sa Malaysia. Sa loob ng ilang buwan, kumalat ito sa Singapore sa pamamagitan ng mga infected na baboy. Sa panahon ng outbreak na iyon, halos 300 katao ang na-infect o nahawahan at higit sa 100 naman ang namatay. Upang mapigilan ang outbreak, kinailangan ng mga otoridad na i-euthanize ang higit sa 1 milyong mga baboy. Simula noon, wala nang naiulat na nipah virus outbreak sa Malaysia. Ngunit noong 2001, lumitaw ang virus sa Bangladesh at India. Ayon sa mga eksperto, ang outbreak ng nipah virus ay nangyayari na ngayon sa Bangladesh halos taon-taon at nagkaroon na rin ng ilang outbreak sa India bago ang nagaganap ngayon sa kasalukuyan. Ang virus ay kumakalat sa mga tao na nagkaroon ng direktang kontak sa mga infected na hayop tulad ng mga fruit bat at baboy. Maaari rin itong kumalat sa pagitan ng mga tao, kadalasan sa pagitan ng pamilya at mga tagapag-alaga ng mga taong infected. Ang death rate mula sa nipah virus ay tinatayang nasa 40 hanggang 75%. Kaya marami ang natakot nang marinig ang balita tungkol dito.
Kapag ang isang tao ay nahawahan ng nipah virus, maaari siyang magkaroon ng banayad hanggang malubhang sintomas. Kabilang dito ang pamamaga ng utak o encephalitis, o di naman kaya ay kamatayan. Ang mga sintomas ay karaniwang lumilitaw sa loob ng 4 hanggang 14 na araw kasunod ng exposure sa virus. Kasama sa mga sintomas na ito ang lagnat at matinding pananakit ng ulo na may kasamang ubo, pamamaga ng lalamunan at hirap sa paghinga na tumatagal ng 3 hanggang 14 na araw. Ang mga sintomas na ito ay maaaring mag-progress sa encephalitis o pamamaga ng utak kung saan kabilang sa mga sintomas ang madalas na pagtulog, pagkawala sa ulirat at seizure na maaaring mabilis na humantong sa coma sa loob lamang ng 24 hanggang 48 hours. Walang gamot para sa nipah virus. Sa halip, ang mga taong nahawahan ay ginagamot sa pamamagitan ng supportive care, kabilang ang pahinga, hydration at paggamot sa mga sintomas habang nangyayari ang mga ito. Ayon sa mga eksperto, maaaring maiwasan ang nipah virus sa pamamagitan ng pag-iwas sa pagkakalantad o exposure sa mga may sakit na baboy at paniki sa mga apektadong lugar at hindi pag-inom ng hilaw na date palm sap na maaaring kontaminado ng mga dumi ng mga infected na paniki. Naniniwala ang healthcare expert na si Dr. Rontgene Solante na malabong makapasok sa Pilipinas ang pinangangambahang nipah virus na nauuso ngayon sa India. Sa isang panayam, sinabi ni Dr. Solante na kontrolado na ng Kerala State sa India ang nipah virus outbreak, kaya't posibleng hindi na ito makapapasok pa sa border ng Pilipinas.
It's not something to worry about this time, no? Because alam naman natin na at their level, it's already a controlled outbreak because they have declared lockdown in that particular area, no?
Giit ng doktor, hindi ito bagay na dapat ipag-alala sa ngayon, hindi tulad ng nangyari noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Anya, mas madaling madetect o mahanap ang mga taong may sintomas ng nipah virus. Samantala, tiniyak naman ng Department of Health na may nakahanda ng surveillance system upang mapigilan ang posibleng pagpasok ng nipah virus sa Pilipinas.
Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, handa na ba ang Pilipinas kung sakaling magkaroon ng panibagong pandemya? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. So yun na nga katropa, kung nagustuhan mo ang topic na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa baba ng video na ito. And that's it. Maraming salamat sa panonood and see you next time.